Hello, hello po. Uh, magandang hapon po sa ating lahat. So, ngayong araw po or ngayong hapon ay magtuturok po ako ng bexan X P sa ating mga rooster at E D E plus selenium sa ating mga, uh, mga hens. Then, didiscuss ko na rin po yung aking, mga, aking program o yung ginagawa ko sa pag-maintain o maintenance ng aking mga breeders. So, ito po, ipapakita ko yung mga binibigay ko sa kanila, then kung ano mga araw ko ito ibinibigay sa kanila. So, ayan. So, ito po yung ating bexan X P. So, ito po ay para sa mga rooster o ating mga tandang. Then, ito naman po yung ating vitamin E, D three, vitamin E plus selenium. So, importante po itong dalawang ito. Ito naman, uh, ito po para sa ating rooster. So, pangpasigla, then pangpataas ng level ng similya at pangpabuka ng katawan. Then, ito naman po. So, para sa ating mga hens, para po maganda yung quality ng eggs, then mataas yung fertility ng eggs na ma-produce nila. So, ang ginagawa ko po dito, etong bexan X P and vitamin E D E plus selenium, binibigay ko po ito sa kanila twice a week. zero point two five milliliters po kada turok sa ating mga sa rooster at sa hen. So, bali binibigay ko po sila ng Tuesday and Friday. Yun po. Kada turok lang po is zero point two five milliliters. Then, uh, additional po, ang gumagamit din po ako ng egg one thousand, vitminpro, and ito po premoxil. So, ito naman pong egg one thousand and vitminpro ay ginagamit ko siya every T T H S. So, Tuesday, Thursday, and Saturday. So, sa umaga po, binibigyan ko sila ng egg one thousand. Then, sa afternoon, vitminpro. So, for three days po yan. So, Tuesday, Thursday, and Saturday. Then, ito naman pong ating premoxil.
Uh, kapag may mga signs po tayo na matamla yung manok, para magkakasipon, so bibigyan po natin sila ng premoxil for five days. So pwede rin po siyang pang gamot kung may nagkakasipon for seven days naman po ito. Then ginagamit din po siya for bacterial flushing pag malapit na po tayong magsalang ng ating mga breeders. Then for ano naman po kapag Monday, M W F, Monday, Wednesday, and Thursday, ang binibigay ko po ay pre-, um, probiotics. So ito po. Ayan yung aking ginawang homemade or D I Y probiotics. Then, pag linggo naman po, ang binibigay ko sa kanila, ah, by the way, babalikan ko po yung probiotics. Ang probiotics po, ang pagbibigay ko sa kanila, yun na nga, M W F. So, Monday, Wednesday, and Friday. By the, mali pala yung sinabi ko kanina. So, ito po, nagbibigay ako sa kanila ng umaga. Then, pagkahapon po, tubig na lang na fresh water, malinis na tubig. Then, kapag linggo naman po, ang binibigay ko ay, ang binibigay ko na po sa kanila ay apple cider sa umaga, tapos malinis na tubig pagka gabi. Thank you for watching. Please like, subscribe, and share.